Ayan guys, oh, lalaki ng mga dayo ngayon dito. Oh. Barangay Sibul at Tartaro. Oh, ayan, nagwa-warm up na isang bata ko doon, no? Oh, ayan, lalaki ng mga dayo. Oh. Oh. Ayan sila rito, ha, nagwila. Oh. Ayan, oh, shout out, shout out sa inyo. Oh. Ayan, oh. Pare, ano masasabi pare sa mga dayo rin eh?
Good luck, good luck.
Ay, lalabanan niyo pare, ano? Kaya tinawag ko nga kayo, kaya charit nyo kayo. Kinakapatid, ano, lalabanan niyo, ano? Ah, ano ba? Kinakapatid, eh, tinatanong ka naman, napaka suplado naman eh, kinakapatid, ha? Lalabanan niyo.
Video lang, video lang.
Hindi, video lang, video lang, re. Ano, lalabanan natin.
Content mo pa ako, magkakaroon ka pa ng hati sa kita.
Hindi, ayaw mo na. Ayan, nalalaki.
Ayun na, si Consiel Denso.
Oh, si Erwin. Kanya pagiging nagigil si Erwin. Laro-laro na yun. Ayan, oh, tingnan mo. Laro-laro. Ano masasabi mo bata sa mga dayo? Ha, lalabanan ba? <laughs> Ayan, oh, lalaki ng mga dayo na rin. Sibul at Tartaro to. Pinagsamang puwersa to. Oh. Wow. Shooter pa. Oh. Boy, nanggugulo kasi si kinakapatid eh. Ah, si Dencio. Boy! Ano? Ay, okay, oh. Sabi ko sa'yo, laban sa lahat yan eh. Abisado ko si Boy Dencio eh. Ala ba dyan kaya nakalabas?
Wala.
Ha?
Masyado ko baka meron nakakita.
Ala, boy, ala pala dyan sa mo, kaya pala nakalabas ka?
Wala, malinis ang boy.
Ay, sabi. <laughs> Ay, sabi, kaya ka nakalabas na ngayon ng ganyang oras siya, ala kaya asawa niya. <laughs> Ala, ito na, ano lang. Ay, si Paring Boy, nagpapapawis na si Paring Boy, oh. Ay, nagwawarm up si Paring Boy, oh. Laro-laro na rin to, sigurado. Ayan, laro-laro na rin niya, sigurado yan. Lalaban ni Paring Boy yan. Eh, sige na kapatid, talagang gaganyan-ganyan na sige na kapatid. Nawa, oh. Easy-easy lang yan. Eh, dumating pa isang S-player, oh. Sigurado to, lintok to. Ayun yung S-player talaga ng sentro. Yun ang nagdala, no? Kaya nag-champion yung sentro.
Ano pangalan niya?
Ayan. Ano ba pangalan mo, Brad? Nako. <laughs> Eh, kaya nag-champion yung junior sentro. Yun ang nagdala dyan.
Big shoutout daw sa Jet Store.
Ayun.
Eh, ano mo yung Jet Store?
Shoutout mo, shoutout mo. Shoutout ba?
Kay Jet Store.
Ay, iyo. <laughs> Ginawa, si shoutout. Ulitin mo, baka hindi narinig. Ulitin mo. <laughs>
Oo, ayoko na.
Ano ba? Eh, ano ba naman yung tao naman na rin?
Ano na, parang Epok mo, eh, shoutout mo na si ano.
Ay, oh, si parang Jeffrey Salvador, shout out.
Bugok naman yun eh.
Ha?
Kumakanta na rin pala eh. Boy Bugok daw yung pangalan niya.
Ay, kumakanta na rin ba? Si Kabugok, gano'n.
Sino, sino?
Si parang Epok daw, kumakanta na rin daw. Boy Bugok, eh, may baka daigin niya yung Team Bugok. Baka daigin niya yun.
Eh, Boy Bugok yun eh.
<laughs>
Paano yung team doon? Eh, boy yun.
Ay, oh, boy, eh, no. Nag-iisa, eh, no. Ang laki ng mga dayo na rin, oh. Sibul at Tartaro. Pinagsalin daw pwersa, tapos lalabanan ng solid ng Calumpang sa pangunguna ni Mr. Dennis Manuel. Ayun, no? Ay! Ay! Solid na solid si Mr. Dennis Manuel dito. Malalaban ng parehas dito.